Magandang buhay po sa lahat. Ulam for today po, paksiw na bisugo po ang aming ulam ngayon. Bali yan nga po mga mare, ipapaksiw ko lang po ang ating bisugo sa sukan tuba. Bali yan po ang aming gamit pag nagpapaksiw. Maganda po kasi yung sukan tuba sa ating paksiw na isda. Gawa ng walang chemical yan. Kaya yan po ang aming gamit pag nagpapaksiw po kami ng isda. Bali yan nga po, inilagay ko lang po ang ating fresh na bisugo sa ating kaserola at nilagyan ko po ng luya, sibuyas, tsaka po bawang. Bali yan po ang ating panangkap sa ating paksiw. At syempre po, yan nga po at lalagyan natin siya ng suka dyan na tuba at saka ng konting asin at saka po paminta. Bali yan nga po yung suka natin. Binili po yan sa Dingalan. Pure po na sukang tuba po yan. Kaya yan, masarap po yan sa ating paksiw. Siyempre, dinagdagan ko po ng konti at masarap po kasi yung medyo may sabaw-sabaw naman ang ating paksiw. Bale yan nga po, nilagyan ko na po siya ng asin at saka nga po konting paminta. At syempre po, dagdagan lang po natin ng mga isang tasang tubig lang po ang ating ilalagay dyan. Bale yan nga po, dinagdagan ko lang po ng konting tubig ang ating suka. At yan nga po, isinigang na po natin sa ating kalan ang ating paksiw. Bali, syempre, kulong-kulo na po siya. Nilagay ko na rin po ang ating gulay dyan, ang ating siling green, ampalaya, at saka nga po itong talong. Bali, ito pong talong kasi hindi ko pa po yan na-slice kanina. Gawa ng mangingitim. Kaya ngayon ko pa lang po siya in-slice para po pag inilagay natin sa ating paksiw ay hindi po siya nangingitim. Ayan nga po ang aming ulam for today. At syempre po, lulutuan ko rin po ang aking mga anak nitong prito. Bali magpiprito po ako ng 4 na piraso at lulutuan ko rin po sila ng nuggets at saka po chicken longganisa. Bali yan po ang aming ulam ngayong araw na ito. At yan nga po, dahil luto na mga mare, nag-ahin na rin po ako niyan at para sabay-sabay na rin po kaming kumain. Bali ito pong papaya, ibigay po sa amin yan. Isang malaking papayang hinog at napakatamis po talaga ng papayang iyan. Salamat po sa nagbigay. Yun lang, salamat.